Mga Kamindorayon T V, dahil sa weekend ngayon at wala tayong vlog sa malayo ay papasyalan natin ang isang tourist spot na ipinagmamalaki ng probinsya ng Cavite, ang tinaguriang Little Europe na matatagpuan mo lang dito sa Tagaytay City. Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Andito na nga tayo sa may circle ng Tagaytay City at kakaliwa na tayo dire-diretso ng Palace in the Sky sa may crosswind. Dahil papasyalan natin ngayong araw na ito ang isang tinaguriang Little Europe dito nga sa Tagaytay City. Ang number one katanungan natin dito, bakit ito tinawag na Little Europe? Ano bang meron sa loob? Kaya yan ang ating papasukin. Kapag ka pupunta kayo ng Tagaytay Picnic Grove hanggang Palace in the Sky at nakita nyo itong parang cross na ito, ito yung windmill, ay kakaliwa na kayo dito sa lugar na ito. Dire-diretso may makikita tayo ditong gwardya. Dito tayo mag-i-inquire.
Saan tayo, sir?
Pagpapasok ka doon sa loob, magkano babayaran namin?
Ah, sir, gali, bali five hundred na voucher po yon.
Mm.
Yung two hundred, sir, mandatory parking nila.
Mm.
Yung three hundred po, consumable sa pagkain sa loob.
Thank you.
Sige po.
Thank you. So ayun mga Kamindorayon T V, pagpasok nga natin dito ay sisingilin tayo o magbabayad tayo ng five hundred pesos. two hundred pesos para sa ating parking fee at three hundred pesos ay consumable naman para sa ating gagawing pagkain sa loob. Ang paalaala lang ng gwardiya sa atin ay huwag nating iwawala yung ticket na two hundred pesos dahil yun ang ibibigay natin paglabas dito nga sa tinaguriang Little Europe ng Tagaytay. Pagpasok pa lang natin dito mga Kamindorayon T V ay bubungad na sa atin ang nakakahalinang magandang mga tanawin, matataas na puno ng pine tree, magagandang bahay at mapapasabi ka na lang talaga sa sarili mo na sana all. At mapapansin din natin dito mga Kamindorayon T V, yung kanilang mga bahay ay walang gate, talagang open lang. Mga Kamindorayon T V, habang tayo nga ay nagda-drive, i-enjoy nyo lang muna yung ating magandang view na dinaraanan. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po.
Bukod sa nagtataasang puno at magagandang tanawin, ang isang naka-attract sa akin dito sa lugar ay talaga namang napakalinis ng ating dinadaanan. Kahit isang basura, wala kang makikita dito. Mula dun sa ating pinasukan kanina hanggang dito nga sa ating pupuntahan, ang estimate ko lang dito ay mga three to four kilometers. Meron din tayong mga dadaanan ng mga uphills, kaya medyo ingat. Kaya naman ng mga sasakyan kahit yung mga ordinaryong kotse.
At mayroon pa tayo nakikitang mga hotel dito nga sa loob ng Little Europe. Kung sakali nagugustuhin nyo na mag-staycation ay pwedeng pwede. At nakita na natin dun sa ating mga dinaanan, talaga namang napakaganda ng ambience ng lugar na ito. Binuksan ko lang yung aking bintana ay may kakaibang simoy at lamig na ng hangin ang aking nararamdaman. Para sa ating mga kababayan at mga Kamindorayon T V na hindi makapunta sa tinaguriang summer capital ng Pilipinas, ang Baguio City, ay pumunta na lang kayo dito sa Tagaytay. Hindi nga lang ganun kalamig kumpara sa Baguio.
So mga Kamindorayon T V, nagbayad nga tayo ng five hundred pesos dun sa ticket booth. At itong two hundred pesos na ito ay para sa parking fee. At yun naman three hundred pesos kapag ka tayo kumain sa loob, uh, idididak nila yung three hundred pesos dun sa total na ating babayaran sa ating mga nakain. Kahit saang restaurant dito sa loob, applicable naman to.
Kanina pa nga sa aking pagdadrive ay talagang gusto ko nang maghanap ng kakainan, pero naisip ko na papasok nga ako dito, dito na lang kami kakain. Pero pagdating namin dito sa loob, parang unti-unting nawawala yung aking gutom. Dahil sa ganda ng nakikita ko dito sa loob, busog na busog yung ating mga mata.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Dahil sa umaga pa nga ngayon mga Kamindorayon T V ay kailangan na muna nating mag-almusal, abot pa. Dahil nine thirty pa lang naman ng umaga, tingnan natin yung mga presyuhan dito sa loob, pero expected na na talagang medyo pricey ang mga presyo dito ng pagkain. Pagpapasok kayo dito mga Kamindorayon T V ay hindi pwedeng hindi kayo kakain dahil nag-down payment na kayo ng three hundred pesos. Dahil nga doon sa ating binayaran five hundred kanina.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Napakaganda ng weather ngayon dito sa Tagaytay. Mainit yung araw pero hindi ganun kainitan ang dampi niya sa ating balat dahil nga malamig yung simoy ng hangin.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Dito nga natatapos ang ating video mga Kamindorayon T V. Kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.